Tanong, may mga obstacle ba sa buhay mo na meron ka mga pangarap, pero papunta ko dun sa mga pangarap na yun, may mga hadlang na napakalaki? Kung merong mga hadlang sa buhay mo, ito ang mensahe ko sa inyo. Bawat hadlang, bawat obstacle, actually, opportunity. In disguise. In disguise, kaya hindi mo nakikita, nakikita mo hadlang. Hindi mo nakikita pagkakataon para umasenso. Yan ang mensahe ko sa inyo ngayon. May kwento ako sa inyo. Isang araw, may isang hari. Yung hari na to, mabait. Tapos, naririnig niya, yung mga tauhan niya, yung mga iba sa kaharian niya, nagrereklamo tungkol sa kanya. Kaya gusto niya mag-investigate. Ayan, pumunta siya sa syudad at nag-disguise. Oo, para hindi siya makilala ng hari. Tapos, okay ba? Para akong cowboy. <laughs> Tapos ang ginawa niya, so nakinig-nakinig, no, sa mga tao. Yung iba happy naman sa kanya, yung iba nagrereklamo. Ito ginawa niya. Isang gabi, na para walang makakita, yung mga sundalo niya, sinabi niya sa kanila, maglagay kayo ng isang malaking-malaking bato sa gitna ng daan. So kinaumagahan, nandun yung hari, nakadisguise, dun sa at the side of the road. Tapos, pinagmamasdan niya yung mga tao. May mga merchant, mga trader, yung mga nagbebenta kung ano-ano, dumarating, mga nakasakay sa kabayo, naghihila ng kariton. Ayun, nakita nila yung malaking bato, nagreklamo na sila. You know, sinabi nila, itong hari natin, walang ginagawa. Tingnan mo, pinababayaan niya, may malaking-malaking bato. Kailangan patuloy tayo mag-swerve para kakainis. So yun, nagrereklamo-reklamo na yung mga tao. Pero may dumating isang nagbebenta ng mga prutas, no? Simpleng tao. Alam mo, hindi nagreklamo. Parang ang dali-dali. Inisip niya, binaba niya yung basket niya ng mga prutas. Tapos, pumunta siya sa batong malaki. Tinulak niya, tinulak niya. Medyo natagalan siya <laughs> magtulak kasi mabigat talaga. Pero nung tinulak niya papunta sa side of the road, abay may nakita siyang isang pouch na nakatago doon sa ilalim ng bato, a pouch of gold. Mga ginto na linagay mismo ng hari. Alam mo, tinanggal ni hari yung kanyang disguise, nagpakilala sa tao at sinabi niya, I like your attitude. Gusto ko yung attitude mo. Work for me. Ay, binigyan siya ng magandang gantimpala. Alam niyo, kapatid, sa bawat malaking bato sa harapan ng buhay mo, Merong mga gantimpala. Meron yan. Merong opportunity sa bawat problema. Sa likod ng bawat problema, may blessing. Sa bawat obstacle, may opportunity for growth para umasenso ka. Alam mo, sa Luke chapter 5, ganun na ganun. Yung mga disipulo, yung may mga kaibigan, ano, alam mo, merong ano siya, meron isang kaibigan silang paralyzed, hindi makalakad, no? So, nasa stretcher. Alam mo, nung gusto ng mga kaibigan, dalhin kay Jesus yung kaibigan nilang naka-paralyzed, na paralyzed. Alam mo, ang dami-daming tao doon sa bahay, hindi sila makapasok. <laughs> Alam mo ginawa nila? Pumunta sa bubong, tapos naggawa ng butas sa bubong, tapos binaba yung kaibigan nila naka-stretcher. Alam mo, napabuti patuloy yung obstacle na pagkadami-daming tao, no? Gumawa sila ng paraan, nakuha tuloy yung attention ni Jesus, napansin tuloy sila. Nakita na, napaka-dramatic, di ba? Habang nagtuturo si Jesus, <laughs> may pababa na tao, no? Hinil niya. Alam mo, ganun yung buhay eh. Sa mga balakid, sa mga hadlang na meron sa harapan natin, isipin natin ano yung blessing dito. Ano yung pagkakataon para umasenso, para magkaroon ako ng blessing. Meron at meron yan. Pagdadasal ko ngayon, I wanna pray for you kasi alam ko marami kang mga problema, marami kang mga hinaharap sa buhay. Pagdasal mo, Lord, sana makita ko yung blessing. Gamitin ko, Lord, ang problemang ito para dumating ang blessing. I'll pray for you now. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Lord, bless my friend. Lord, may mga problema siyang hinaharap. Hinihiling ko, Panginoon, buksan mo yung mata niya para makita niya yung pagkakataon para umunlad ang kanyang buhay sa pamamagitan ng mga problema na to. Para makita niya, Lord, ang blessing. Lord Jesus, thank you, Lord. Thank you sa pagpapala na ibinibigay mo sa kaibigan ko sa pangalan ni Kristo Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you so much for the opportunity to share God's Word to you. Pakishare yung video na to. Salamat rin sa mga nagpapadala ng star sa Facebook. Salamat rin sa mga naging fulltank supporter na tumutulong sa mission. Kung hindi ka pa fulltank supporter, pwede kang pumunta sa Facebook at click the link that says support now. Para sa ganun, ikaw ay maging fulltank supporter to be able to support our mission and makatanggap ng fulltank Saturday and Sunday bilang pasasalamat ko sa inyo. Thank you so much and see you tomorrow.